Happy farming! Pakita ko po sa inyo na nag-harvest na tayo ng ating lakatan dito sa Senior Valentin Integrated Farm. Bali, nag-uumpisa na po tayo dito sa isa nating area, sa isa nating parcel na to, na mag-harvest, bumawas ng ating mga medyo ready to harvest na natin lakatan. Ayan po siya. At ganyan po yung sistema ng aming pag-harvest dahil may mga tali yung ating bawat puno ng ating lakatan. Dahil may buyer tayo from Antipolo, so pipick up sa atin ng ating tanim na lakatan. Siguro epekto na rin ito nung na-expose tayo sa social media, kaya nakikita nila na meron tayong production ng lakatan. Kaya kinokontak nila tayo para sa ating lakatan na to. So marami pa tayong harvestin kung mapapansin nyo, ayan no, na medyo marami pa tayo na kulay blue na makikita dito sa farm. Ibig sabihin, sa susunod, sila naman yung ating harvestin. <clears throat> So pakita ko sa inyo yung mga na-harvest namin. Based dun sa ating observation, yung nabanggit ko dun sa vlog ni Sir Buddy, nakakuha tayo ng average natin ay 14 kilos per bunch. Yun po yung ating marketable. So may mga natatanggal tayo doon dahil yung medyo may maliit, may yung may reject. Kaya nag-average lang kami ng marketable namin na 14 kilos per bunch. So inaasahan namin dahil maganda itong ating isang area na to, dahil maganda naman yung naging panahon ng aming pag tatanim. Ngayon lang halos ininit, bagamat dumaan yung bagyo, pero nung dumaan naman ng bagyo ay medyo ano na siya, malalaki na. Kaya hindi na rin siya naapektuhan. Kaya medyo lumaki na yung ating mga saging. So papakita ko sa inyo itong na-harvest namin. Ayan yung na-harvest namin ngayong araw. At based doon sa nakikita kong laki ng ating saging na lakatan, hindi ito mag-average to ng more than 14 kilos per bunch. Yun yung marketable natin. So yun yung maibebenta natin doon sa ating buyer sa ngayon. So nag-harvest kami siguro nasa, ewan ko kung aabutin to ng nasa 20 bunch. Tingnan natin, i-average natin para may feedback ako sa inyo at magkaroon kayo ng idea tungkol sa pagtatanim ng saging. At may based do sa ibang comment sa atin, sabi nila ay very poor yung ating saging. Ibig sabihin maliliit at maunti yung harvest. Yun yung nangyayari kasi masasabi lang na very poor kung hindi mo i-average kasi meron tayong talagang malaki, meron tayong nagto 20 kilos, kaya lang bihira lang yung ganun. At ang pangkaraniwan natin, kung talagang iisipin natin, dapat i-average natin yung ating production para makapag-forecast tayo sa mga susunod pa natin na na harvest. Kasi ang isang maganda rito, kung ganito yung mangyayari, pag may dumating tayong buyer at sinabi, kailangan nila ng 100 kilos. Kung kailangan nila ng 100 kilos, kailangan mo mag-harvest ng kahit mga at least 10 na puno, sobra na yon. At yun namang masosobra doon, pwede naman nating ibenta sa iba. Kaya nagkakaroon na tayo ng estimate. So yun yung kahalagahan kung bakit kailangan nating malaman yung average ng production natin doon sa ating mga lakatan. Yun lang, maraming salamat. Update ko pa kayo sa aming ibang activity. Maraming salamat and happy farming!